Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, grabe. Kunting pagsagot lang ni Alyssa or kunting argument niya lang ngayon sa referee. Sa laban nila ng Creamline versus Choco Mucho ay binigyan na naman si Alyssa Valdez ng pangalawang yellow card. Sa buong career niya, nakadalawang yellow card na siya. Siyempre, shock naman ang mga fans, but binigyan na naman si Alyssa ng yellow card. Mahilig kasi si Alyssa makipag-argument pero nagsusorry siya. Ayan nga ang reaksyon ni Bea De Leon at ni Coach Sherwin ay nakaismid lang at napanganga nang binigyan si Alyssa ng yellow card. Ayan, pagkatapos parang sumabog si Phenom. Grabe yung hataw niya sa paglaro. Alam naman natin yan si Alyssa, pag pinipigil yung galit ay talagang binubuhos sa paglalaro. Sad to say ngayon, natalo ngayon ang Creamline sa first game ng semifinals, pero babawi yan ang Creamline at syempre Choco Mucho for the first time. For twelve years ay nanalo sa first game ang Choco Mucho sa Creamline. So yan ang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!